Ngayon po, eh, merong 60,000 tao ang parang medyo apektado, ano ho. Pero meron daw hong 20,000 na foreigners at yung deadline sa pagpapaalis sa kanila eh na-reschedule ng DOJ.
Opo. Opo. Mabuti na rin lang na nai-reschedule, okay lang, para lang synchronized dun sa hanggang katapusan ng taon ni Presidente. Dahil bukod sa pagsusumikap dapat namin ngayon na may just transition para sa mga Pilipinong nagtrabaho sa POGOs o kaya't naghahanap buhay sa mga nagtatrabaho sa POGOs, yung mga dayuhan din, yung mga, lalo na yung mga naging biktima ng human trafficking mula sa kani-kanilang mga bansa, di ba?
Correct.
Malu, papunta dito sa Pilipinas, ay dapat namang tulungan na makauwi ng maayos sa kani-kanilang mga bansa. So kung nabigyan ngayon ng mas mahabang panahon kaysa sa unang 60 days na biglang itinakda ng Bureau of Immigration, okay lang siguro yon basta't hanggang sa katapusan ng taon may maayos tayong masimulang just transition para sa mga Pilipinong dating empleyado at mga naghanap buhay sa mga POGO employees at maayos na matulungang makauwi, lalo na yung mga biktima ng human trafficking sa ibang bansa.
Okay, meron ho bang budget na involved dito? Kasi yung pagpapadeport, kung hindi naman nila kasalanan, kagaya nito, parang tipong government action, ano po, na uwi na kayo. Tayo ho ba'y obligado na maglaan ng pondo para ma-process yung kanilang deportation?
I believe, Malu, sa regular naman na pag-appropriate ng budget ng Kongreso, may nakalaan din sa iba't ibang concerned agency, sa mga regular na programs nila, kasama na marahil ang deportation. At sa hearing, lumabas din naman na may coordination ongoing sa mga embahada ng mga apektadong foreign workers, lalo na yung mga naging biktima, victim survivors ng human trafficking. Iba yung mga pugante, no? Yung mga dayuhan na, di ba, na mga POGO operator, na mga miyembro o leader pa nga ng criminal syndicates, at yung ilan dyan, subject pa rin nga ng search operations, hindi lang ng ating law enforcement authorities, pati pala ng law enforcement authorities ng kani-kanilang mga bansa.
Yung mga Pilipino po, paano yung job placement? Sabi ni PAGCOR Chair Al Tengco, yung iba nasa BPO. Hindi naman talaga POGO lang directly, pero sila ay mga service providers.
Kung yung mga ibang service providers na tinatawag ay based sa BPOs at malinaw, klarong hindi mga POGOs iyan, i-adjust ng BPO companies nila kung saan sila madedeploy. Kasi kumbaga kung nasa home company pa rin nila sila, edi mag-a-adjust ng kung kanino magpa-partner na ibang kumpanya o ibang industriya yung BPO companies na iyon. So palagay ko, regular, kumbaga regular programming din para sa kanila tulad sa gobyerno.